Paghihikayat ng isang politikong reservist kontra sa gobyerno, isinailalim na sa investigasyon. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-ulat ni Bombo Bea Piniza.
Sumailalim na sa investigasyon ang umano'y panghihikayat ng isang politikong reservist ng Philippine Army na kumontra sa pamahalaan. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis Dimaala, bilang isang reservist, kailangan tumalima nito sa mga anyay existing policies ng hukbong katihan. Una na dito, ipinagbabawal ang pagdalo sa mga kilos protesta ng nakasuot ng uniforme o paggamit ng pangalan ng hukbo o ng Armed Forces of the Philippines sa mga programang may halong politika o pamumulitika at iba pa na nagpapakita ng pagtaliwas sa pamahalaan. Ang mga ito ay posibleng maging ground for sanctions at mapatawan ng mga kaukulang violation.
Uh, there are possibilities, there are circumstances na kung saan siya pwede, kumbaga pinagbabawal yung ating batas. Una-una, hindi siya pwedeng uh, mag-join sa mga protest, lalo-lalo na pag siya ay naka-uniforme. Kapag ginagamit niya yung kanyang pangalan or ang pangalan ng A F P or ng kanyang unit. And kinakatawan nila yung A F P sa anumang kapasidad. And lastly, ang kuwang protesta ay may halong politika o panawagan laban sa pamahalaan. So ito yung lahat ng mga categories na pwede natin siyang uh, magiging uh, bigyan ng sanction, no? Based on the existing policies ng Philippine Army kung siya ay active reserve uh, ng Philippine Army.
Kung sakali naman na magpositibo sa mga nasabing paglabag, pinakamataas sa sanksyon para sa ganitong gawain ay posibleng madelist ang mga individual na ito bilang reservist. Ayon pa kay Dimaala, hindi nila hinahayaan ang mga ganitong gawain at ito anya'y nasa level na ng Army Reserve Command at tiniyak na ang naturang usapin ay idadaan nila sa tamang proseso.
Part na ito ng investigation na ginagawa ng Philippine Army, no? Itong mga ginagawa, itong mga post na nabanggit ko nga, no? So it will go through the process. So titignan natin kung may mga uh, uh, violations based doon sa nasabi ko kanina. And uh, definitely there will be sanctions. And the most na sanction na pwede natin ibigay is will be, they will be delisted from the uh, reserve uh, force uh, roster. Yes, the, uh, the, uh, this is the level of the Army Reserve Command. So, uh, ongoing na ito and uh, tinitingnan natin ang lahat ng possibilities.
Samantala, hindi man nagbanggit ng pangalan ng tagapagsalita ay makikitang nagbahagi ng post si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga sa kanyang social media pages ng isang panghihikayat sa iba pang uniformed personnel na makibahagi sa kilusan laban sa kasalukuyang administrasyon. Sa kasalukuyan, inirekomenda na ng hukbong katihan na maalis bilang reservist si Barzaga habang nagpapatuloy pa ang investigasyon hinggil sa usapin.
Iyan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.